Ay nung araw, ang labahan di sa ilog, ay pupunta yung mga naliligaw roon sa mga naglalabang dalaga sa kanilang ano.
Mhm. Pinupuntahan po sa ilog at doon nililigawan.
Oo.
Doon po ba kayo niligawan ng asawa ninyo?
No. Bay, siyempre.
Wow!
<laughs>
<laughs> Doon kayo niligawan ng inyong asawa dati sa ilog.
Minsan naman, minsan. Hindi naman eh pumupunta na walang kasama.
Oh.
Meron siyang kaano. Meron siya.
May siyang kasama. Ano pong kinanta sa inyo dati ng asawa ninyo?
Oo.
Kung matatandaan ninyo.
<laughs>
<laughs> Oh, parang kinikilig si Nanay Puring. Ano pong kinanta sa inyo noon?
No other love.
Wow! Paano po yung No Other Love na yun?
<laughs>
Paano po yun?
No other love can want more more. Ayun lang.
Wow! <laughs> Singer pala si Nanay Puring, ano? Mabuhay! Isang makaturismong araw po sa atin lahat. At syempre, nandito na naman tayo sa ating mga pamanang kwento ng bayan ng Teresa. At syempre, kasama po natin ngayon ang isa sa mga magaganda sa Barangay Dalig.
<laughs>
<laughs> Nanay Puring, baka pwedeng pakilala po kayo sa Teresaños. Ano po ang ating buong pangalan?
Ako po ay si Fortunata Pantaleon Salvador.
Salvador. Nanay Fortunata Salvador. Ilang taon na po si Nanay Puring?
85 po nung April 17.
Wow! 85 years old nung April 17. Ano pong handa niyo na, Nanay? <laughs>
Ba, siyempre, meron din kahit konti.
Wow! So ngayon po, Nanay Puring, baka pwede po kayong magkwento sa amin kung dito po talaga kayo pinanganak sa Barangay Dalig, no?
Opo.
Kamusta po ang Barangay Dalig noon? Ano pong natatandaan niyo? Bakit po tinawag na Mantika ang Barangay Dalig?
Eh, inabot ko na yun ang tawag ng mga matanda sa una. Yun, pag nag-aaral doon, saka nag-aaral, doon kay Mantika. Ay, yun na pangalan noon. Yun ang inabot ko na pangalan ng...
TS po.
Oo, TES.
So, ibig niyo pong sabihin na ang naabutan niyo na po na ang tawag talaga sa eskwelahan ng Teresa Elementary School ay Mantika.
Kay Mantika.
Kay Mantika. Iyon. So, Nanay, ano pong natatandaan ninyo? Gaano kaganda yung ilog dati sa Barangay Dalig?
Aba, malinaw. Doon kami kumukuha ng inumin eh. Naghuho kami, nagbabalong kami.
Mm-hmm.
Tapos, limas na limas. Pagka yung tubig ay linaw na, saka kukuha kami ng inumin. Pagdating sa bahay, sasalain pa iyon.
Mm-hmm.
At ang Paglalaba naman namin sa ilog, napakaganda. Aba ay ngayon eh, taing baboy na.
<laughs> So dati po, Nanay Pering, talaga ang ilog natin dito sa bayan ng Teresa, especially kayo pong dito lang sa malapit ay iniinuman niyo talaga yung ilog.
Mm.
Doon din po kayo naliligo dati.
Oo, sa ilog. Tapos yung katihan, ay di magbabalong kami. Limas na limas, hanggang labo ang tubig, hindi namin inaanuhan yung paglilimas. Paglinaw na, saka kukuha ng inumin. Pagdating sa bahay, sasalain.
Wow, so ganun po pala dati ang inyong pamumuhay dito sa Barangay Dalig. Ganun po.
Oo, matagal bago kami nagkaroon ng gripo. Ng panahon pa ni Mayor Francisco, Jose Francisco.
Si Paquico Kiko.
Nagkaroon. Paquico.
Ayun. Ngayon po, Nanay Pering, baka pwede niyo ikwento sa amin, anong gamit mong uniform nung nag-aaral ka ng elementary?
Eh, puti at saka yung paldang asul. Pagkarating sa bahay, iwawagwag, ihahanger. Isang linggong, 5 araw gagamitin yun. Kasi pag Sabado, wala naman pasok na eh. Sabado, Linggo. Ay, 5 araw. 5 araw, yun ang suot. Eh, ngayon hindi, araw-araw nagbibihis ang tao eh.
<laughs>
At saka noon, may army roll ang damit. Yung may matigas.
Oh.
Na army roll. Kaya isang linggo, naka-pleats pa yung ano.
Wow.
Saka hindi nagugusot ang damit.
So, ganun pong uniform niyo dati.
Malinis.
Ano pong gamit yung bag dati?
Oo. Ay, bayong.
Bayong talaga.
Nabubutas.
<laughs>
Bayong, yung bayong na nilala.
Ano po yung binibili niyo po dati?
Oo.
Binibili niyo po.
Binibili naman iyo. Ay, hindi ko matanda kung magkano, kung 10 sentimos ang isang bayong.
Ano pong gamit yung sapatos dati?
Ay, ano eh, bakya nung araw eh.
Bakya lang po talaga.
Bakya.
Yan po ba yung maingay na bakya?
Yung kahoy.
Opo. Nanay Pering, natatandaan niyo po ba yung sinasabi nila? Sabi nila sa amin, meron daw pong tinatawag na parang Teresa kung tawagin.
Yung right ko, tapos sumunod rin Marikina bus. Yung,
Oh, so yung mga bus po dito sa atin dati.
Oh. Pag ikaw ay nahuli ng oras ng pagpunta roon sa abangan ng truck, ay hindi ka na malulul, mahuhuli ka na. Kaya kailangan on kuwan ka, on time.
Dati po, Nanay, kung natatandaan ninyo, di niyo po ba na-experience yung sa ilalim daw ng bahay nag-aaral?
Anong araw? Oo, sa San Roque kami kinakuan, nung ako grade 4, kina Saludades na bahay na luma. Doon kami grade 4.
Sa ilalim po ng bahay.
Oo.
Ano po natatandaan niyo? Pwede niyo po ikwento sa amin kung ano yung experience nung kayo yung nag-aaral sa ilalim ng bahay?
Aba, eh, ang mga bangko noon ng araw, eh, ano, hindi maiilam ang ano, basta tabla na ano. Tapos, ang pag-uuwian namin ng ano, di, nung araw naman, ay hirap na hirap. Mahirap ang pera nung araw eh.
Mhm.
Ang baon namin nung araw, sa umaga, 3 piso, tatlong pera.
Mhm.
Sa hapon, dalawang pera. Kaya singko isang araw ang aming baon.
Mm. So yung isang pera po, Nanay Puring, yun po yung piso. Isang pera kung tawagin dati.
Isang pera.
Mhm. Nanay Puring, natatandaan niyo po ba yung sinasabi na meron daw po tayong sinihan dati?
Meron, doon sa may palengke. Noon, ay binagyo.
Mm.
Nasira.
Saan po banda nakatayo dati sa bayan?
Doon sa may tayo ng Mercury Drug.
Doon po talaga yung dati nating sinihan.
Oo. Doon sa palayan iyon. Tapos, na, yun naman tabi noon dati, rice mill. Yung Santa Rosa Rice Mill. Yun.
Tama po. Dati po, Nanay, nakanood po kayo sa sinihan natin? Nakanood kayo?
Ah, hindi. Mahirap lang ang buhay namin noon eh. Mahirap, mahirap ang buhay namin noon. Hindi namin alam yung mga galagaan, sinihan.
Pero naabutan niyo po may sinihan dati?
Oo, may taas yung sinihan raw eh, may taas.
Mm. Eh, naabutan niyo rin po ba, Nanay, yung Teresa Community High School?
Oo. Hanggang ano yun eh, hanggang fourth year yun eh.
Mhm.
Doon nagtapos yung aking mga pamangkin sa pinsan eh, ano, yung si Beverly Pantaleon at Maril Pantaleon, first honor at second honor yung magkapatid.
Wow. Nasaan po sila ngayon?
Nasa GMC. Patay ngayon yung Maril Pantaleon.
Mm.
Ang talino nun. Kaya lang hirap na hirap sa buhay ang magulang at sa bundok lang sila kumukuha ng mga pangpapaaral ng anak. Ay, hindi naka... Pero nakatapos sila magkakapatid sa mga ilan ang teacher, tatlo. Tatlong magkakapatid na babae teacher. Apat pala. Ang panganay eh, mahigit ng 90 nasa Tanay.
Nanay Puring, naabutan niyo po ba yung nasunog doon ng munisipyo dati?
Oo, kaya ang aming mga birth certificate at saka mga ano, mga papeles na ano, Wala na.
Nawala po.
Kaya kami nagpagawa na lang kay Ada ng mga abis-abis.
Sunog na. <laughs>
San Diego yun, ikaw mag-alak ng mister ko yun.
Sa pagkakatandaan niyo po, Nanay Piring, bakit po kaya nasunog? Ano pong nabalitaan niyo?
Eh, yung mga taong labas, NPA tawag roon nung araw.
So, wala pong may idea kung sino pong nagsunog or ganun.
Wala. Basta pinasok nila ang munisipyo.
Kaya yun po sinunog nila.
Yun.
Nanay Piring, naabutan niyo po bang sukol?
Ah, oo, doon kami naliligo nung araw pag may mga okasyon eh.
Mm. Gaano po kaganda yung sukol dati?
Ah, ba, maganda na, ang linaw na linaw ng tubig noon. Ang lakas ng tubig.
Sobrang ganda po talaga.
Maganda.
Naabutan niyo rin po ba yung People Power dati sa Teresa?
Hindi ko na ano yung People Power sa school.
Mhm. So ngayon na po ba, Nanay Piring, ano pa po yung mga magagandang lugar dito sa Dalig noon na natatandaan ninyo?
Aba ay nung araw, ang Dalig, palaging champion sa softball.
Mhm.
Pag magkakaroon ng okasyon riyan, yung palayan ang aming ano, ang softball naman sa school, ay pati cobra at saka volleyball naman eh, ang ginagamit na bola ay yung nilalang kawayan, na balat ng kawayan, binibilog.
Mhm. Mm.
Yun ang pang volleyball.
Opo.
Walang bola pa na yung Mikasa.
<laughs>
Wala pang ganoon.
Mhm. Yun po ang mga gamit dati.
Oo.
Ano pong favorite niyong laro nung bata kay Nanay Piring?
<laughs> Ba, eh, ang aking, wala naman akong ano, kundi nung araw eh, hulugang ginto, tubigan, yun. Magaan ng giniikang ganyan, tumpok-tumpok, pinakang guhit yun. Palayan kasi. Oo, ayun.
Mm.
Gahabol na na.
Nanay Piring, pwede niyo po bang i-share sa amin kung ano pong natatandaan niyo dito yung tulay po nito sa Pilsin? Ano pong itsura dati ng tulay dyan?
Aba, ay hanging bridge yun eh. Panahon pa ng tatay ko nang iyon eh, ano, gawain.
Mm. Mm. So, hanging bridge po pala siya dati. Ano pong itsura niya? Baka pwede niyo pong ikwento sa amin.
Yung kawayan yun, yung kawayan maliit na ganyan ah, na eh, di ang kawad naman yung malalaki. Yung malaki na ano, parang maliit naman sa rito. Yung kawad na pinakang kakaway ka ng kawad ng mga malaki ganun, kakabit yung mga Kawayang ano. Pagdurugtong-tugtongin yun.
Pero hindi niyo na po naabutan yung gera dati, Nanay?
Nang maggera ay ako'y kuwan, karga-karga pa ng tatay ko, kami sa kuwan napunta sa Sipsipin.
Saan pong Sipsipin?
Pili, hala-hala yata yun, Sipsipin.
Ano pong kwento sa inyo ng ama ninyo nung panahon ng gera po natin?
Abay, nang umuwi kami raw, kuwan, yung palay nila sa, ano, sa Teklis, sa Sisto, ay inaipan lahat at giniling ng giniling ng mapampar. Giniling daw ng giniling. Kaya naramating kami, panay ipan na yung harapan ng bahay namin. Wala na laman ang aming lagayan ng palay. Yun.
Yun po yung mga naabutan ninyo nung mga panahon.
Yun ang tatandaan ko. Musmos pa ako noon.
Musmos pa po ng mga panahon na yun. Gaano kaganda ang Dalig dati, Nanay Puring?
Aba, ay ang Dalig naman, kakaunti yung bahay nung araw sa Dalig. Panay nasa bundok ang mga bahay ng tao nung araw eh. Nasa buhangin, nasa talaga, nasa pantay, nasa abuyor. Ay ang bahay, iba't kakaunti itong Dalig. Ilan laang riyan ah. Isa roon sa dulo. Ang unang naging tulay roon sa may kay Gaspana. Bago ito ah. Kaya bagong dalawa ang hanging bridge na una yun roon. Kasi yung mga tiga San Guillermo na may saka roon sa Abuyor, rito baraan lahat sa Dalig, tumutulay pag bumabaha. Sa palay nagraraan, walang karsada kay, pilapil. Yun ang raanan, pilapil.
Yun po dati. So, ganun po ang pamumuhay dati. Nanay, natatandaan niyo po ba dati, paano po kayo namumuhay nung bata kayo? Kailangan daw po, sabi nila, alas 6 nasa bahay na.
Oo, paghapon, hindi pwedeng hindi susunod sa matanda, magdadasal ng alas 6.
Ganun po ang
Ganon ang ano noon. Hindi kami, kuwan, pag hindi ka sumunod, kukurutin ka, buntalin ka.
<laughs> Buntal. <laughs> Eh, ngayon po?
Ngayon, nako, cellphone, cellphone na mga bata, hindi na nag-aano, hindi ko na anong, pero pag may naglilider sa Dalig ng mga, yung rosary, ay yun, sumasama yung mga bata, mga bata ang naglilid na rosary. Eh, parang wala nga akong nakikitang ano, parang nung yung mga ilang taon nagraan meron. Makapagdasal pa rito yung mga batang mga ilang taon, 8 taon, 9 na taon. Ang naglilid sila ng rosary, ang gagaling.
Ay, ngayon po?
Eh, wala. Ay, nag-aaral na sila eh.
Nanay Piring, pwede niyo po bang, sabi niyo po ang tatay niyo po ay veterans?
Oo, sila raw eh, ano, nakapas na sila eh. Nakapas, ang tawag, yung kapas. Raw sila napiit ng ano, ng husto.
Capas saka Tarlac yata yung Capas.
Tapos Tarlac.
Mm.
So anak po kayo ng veterans.
Anak ako ng veterano.
Wow!
Hindi lang nakatanggap ng <laughs> pensyon.
<laughs>
<laughs> Wala. <clears throat> Namatay ang amang ko noong 2005.
2005 po namatay ang inyong ama.
Mm.
Ano pa rin, kayo po ba yung naharana dati?
Oo.
Wow!
No.
Pwede niyo ba ikwento sa amin kung paano po kayo naharana dati ng inyong asawa?
<laughs> Aba, ay siyempre, nung araw, eh, iba ang mga ugali ng mga binata at dalaga. Pag dalaga, hindi naglalabas ng kalsada. Ang mga binata naman noon, pag yung hapon na, wala ka nang makikita ang gagala-gala. Nasa bahay lang sila. Aba, eh, ngayon hindi eh. Eh, kaiba ngayon.
<laughs> Paano po kayo hinarana dati ng asawa niyo, Nanay Piring?
Aba, eh, siyempre, may mga kasama.
Wow! <laughs> Saan po ang matandang bahay ninyo dati?
<laughs> Doon sa tabi na attorney.
Ah, nila Attorney Che po. Doon ang matandrang matandra.
Yun ang dating bahay namin. Doon, katabi nila. Nasa una kanilang bahay, sunod yung amin.
Paano niyo po sinagot ng asawa niyo dati, Nanay Piring? <laughs>
<laughs> Ako, mahabang istorya.
Apo. Oh, wow.
<laughs>
Sabi po nila dati, takot daw dumikit ang mga babae sa lalaki kasi mabubuntis daw sa dikit lang. Totoo po ba yun dati? Ganun ang paniniwala? <laughs>
Hindi naman. Sa iyong iba, siguro hindi nila alam yung... Ay kasi maiingat noon ang mga ano eh, matatanda eh. Pag naalam na mahalin, lumiligaw sa iyo, ay nung araw ang labahan di sa ilog, ay pupunta yung mga naliligaw roon sa mga naglalabang dalaga sa kanilang ano.
Mm-hmm. Pinupuntahan po sa ilog at doon nililigawan.
Sa, oo.
Doon po ba kayo niligawan ng asawa ninyo dati?
No. Ba, siyempre.
Wow!
<laughs>
<laughs> Doon kayo niligawan ng inyong asawa dati sa ilog.
Minsan naman, minsan. Hindi naman eh pumupunta na walang kasama.
Oh.
Meron siyang kaano. Meron siya.
May siyang kasama. Ano pong kinanta sa inyo dati ng asawa ninyo?
Oo.
Kung matatandaan ninyo.
<laughs>
<laughs> O, parang kinikilig si Nanay Piring. Ano pong kinanta sa inyo noon?
No other love. <laughs>
Wow! Paano po yung No Other Love na yun? Paano po yun?
No other love can want more more. Ayun lang.
Wow! <laughs> Singer pala si Nanay Piring, ano? Nanay Piring, pwede niyo bang i-share sa amin yung sa simbahan natin? Sa pagkakatanda niyo po, doon talaga nakatayo yung simbahan natin. Yung luma.
Aba, eh, doon na inabot doon, kinasal ang magulang ko eh, kasi pinakita pa sa akin yung trato ng sila kasalin eh.
Mm-mm.
Doon sa simbahang maliit na iyon.
Mm-hmm.
Pero binago nila, inano, Inayos-ayos nila. Nung araw, hindi ganoon ang ano ng simbahan. Pero doon na nakatayo talaga. Tapos may katabing tindahan yung kay Rupia.
Aling Rupia, babae po yun?
Tiga Fernando yun. May iba.
Nagtuturumba po kayo dati?
Ah, oo, aba.
Ano pong experience dati nung nagtuturumba po kayo?
Aba, ay talagang buhos na buhos ang ano namin noon talaga. Nagsasayaw eh, may mga uniforme pa kami pagka nagtuturumba eh. Kasi bawat samahan may mga ano, basaya. May mga kanya-kanyang ano, yung suot.
Opo. So, totoo po ba dati, Nanay Pering, yun daw pong, may dahon daw po kayong hawak-hawak dati pag sumasayaw kayo ng turumba?
Oo.
Ano pong dahon kaya yun?
Ay kahit dahon ng ano, <laughs> bayabas, kahit dahon ng kaimito, abukado, pwede yun.
So, iba-iba po talagang kung anong mapitas. Ganun po dati.
Pero ganyan kahahaba yun. Nagsabi rin, pag siya nagsabi rin, itataas na ganun.
Oh. Ngayon naman po, Nanay Pering, ano naman pong gusto niyong sabihin sa mga Teresaño? Ano advice niyo po sa kanila para umabot sila ng 85 years old?
Ay, huwag magbibisyo para tumagal ang buhay. Magkakain sila ng mga ano, gulay, mga gulayin. Huwag po laging karne. Kasi ang karne, eh, mainit sa katawan ng tao. Yung gulay, eh, talagang ano sa katawan ng tao. Kaya kailangan mga simpleng pagkain. Nung araw, eh, kuwan eh, balaw-balaw lang ang iuulam namin. Halimbawa, eh, umaga, almusal. Kaming magkakapatid, yung isang tuyo, hati pa yun, puputulin, lalagyan na sa kanya-kanyang plato. Ang sawsawan, yung sampalok na kinalaw na sa isa taptapan. Hindi pa pinggan nung araw eh. Taptapan. Yung baon ng niyog na kinayod, yun ang ginagawang ano, Pinggan.
Pinggan.
May is-is yun, ang is-is na sa gubat. Nangunguha ng is-is, kaya hindi pa uso noon Scotch-Brite. Is-is. Para pumuti.
Totoo po ba, Nanay Pering, sinasabi po nila dati na pag malapit na daw po yung fiesta, nagbabayanihan daw po talaga dito, nagkikiskisan ng bahay?
Oo.
Pwede niyo po ikwento sa amin?
Ay, ba, ay, kami halimbawa, ay, itong bahay na ito, schedule, di schedule yun, araw-araw iba ang paglilinisan mo. Walang bayad yun.
Bayanihan po talaga.
Bayanihan lang. Paputian ng ano, tabla. Tabla na ano bahay, walang simento noon eh.
Tabla noon ang bahay. Yung pinag-alsa ng sampalok na abas na sangkay ng sampalok na gano'n, ay di yun eh, pang-aisista yun para pumuti. Tapos saka babanlawan ng ano, ng basahan.
Talaga nag-iis-isan po dati pag magpe-fiesta na, no?
Pati yung mga aspirante ng bubong na ganyan, ng ano, wala pa, hindi pa uso kisame noon, hindi pa uso. Walang kisame noon.
Ano po natatandaan nyo dati sa mga programa nung pag nagta-town fiesta po tayo?
Aba, may mga palaro yun, San Linggo yun. Ano, bawat barangay eh, may pa-programa, <clears throat> may palaro, may mga kantahan, may mga... At saka nung araw, walang TV. Ang kauna-unang may TV sa San Roque, yung Villegas ang apelyido. Si Inrahin Yang Sanso Villegas. May anak na doktor sa Amerika. Yun lang ang kaunahang may TV. Pagka kami gustong manood roon, pupunta kami ng gabi, nakalagay sa bintana, eh, mataas yung bahay. Nanonood kami, nasa kalsada kami, nakatingala kami doon sa TV. Pag naman radyo, doon sa San Gabriel kami kina Ma'am Lode de Guzman. Doon na ang radyo nila, nakikinig naman kami ng mga kwento, yung may Haring Tagarpa noon.
<laughs> Ang mais at mani po talaga sa Teresa po talaga siya.
Kasi magsasaka halos ang mga taga rito eh. Ay kami, dumadayo pa pagbunot ng mani roon sa istasyon eh. Manian iyon. Eh ngayon yata yung mga bahayan na.
Bahayan na rin po. Eh, yung adobe po at saka marmol, sa Teresa talaga.
Ah, oo, diyan ah. Pakawan.
Isa sa mga hanapbuhay talaga ng mga taga-Teresa po.
Oo. Ang unang naging ano riyan, yung TMC, Teresa Marble.
Yes po.
Tapos, yun eh, parang nagpahinga. Di, San Miguel naman ang sumunod na naging ano riyan, kape, yung Republic, yung pabrika ng semento sa ano, planta.
So yun po yung mga pangkaraniwang hanapbuhay bukod sa pagsasaka, mais at mani, adobe, marmol.
Ano, nagbabanhay ng ano, gagawin bakya. Dadalhin roon kay Bayabas yung banhay, bibilhin ni Bayabas, huhulmahin na bilang gagawin bakya. Tapos kanila namang iluluwas sa Divisoria. Ayun.
Kayo po ba, nagtinda po ba kayo dati? Parang
Aba, ay ako'y utusan ng magulang ko ah.
<laughs>
Utusan ako ng, "Puring, kumuha ka ng panuka, ng sampalok. Aakyat ako roon sa may tulay."
Umaakyat po kayo?
Umaakyat ako. Nalaglag na pa ako roon sa puno ng sampalok. Ako bumaksak ay mahigit hindi ako nabalian.
Parang wala sa ano mo, sa loob. Pag aba, ay hinihipo ko, wala naman akong nasaktan sa akin. Salamat po sa Diyos talaga, ako anuhan ng anghel.
<laughs> Ngayon po, Nanay Puring, anong gusto niyo pong sabihin sa mga kabataan ngayon?
Ay, ang mga kabataan ngayon, talagang kailangan eh, ano, bigyan ng ano ng mga magulang na wag naman palaging barka-barkada, nasa kalsada, hapon na hindi pa nag-uuwian. Minsan gabi, hahanapin pa ng magulang. Oh, ay, natututo ng bisyo mga bata ngayon. Ay, noon hindi. Pag hapon eh, talagang obligado kong nasa bahay na eh. Ay, naku, hating gabi na eh, naggulo pa sa kalsada. Noon eh, hindi ganon. Tahimik noon.
Sino pong mga kaibigan ninyo, Nanay Piring, na buhay pa po sa ngayon?
Ay, ang mga kasamahan ko si Gerla Estrada, si Igring Francisco, sa Unihil, tiga Maiba.
Yes po.
Si Piring, kasamahan ko yan sa Hermanidad ni San Francisco.
Apo.
Ako'y 20 mahigit na taon nakasali ng ano, nang magpandemya lang ako, hindi nakasimba ah. Hindi na ako nakaano, ako napilay nga. Nung bago nagpandemya, 2019, naroon pa ako sa simbahan. Ay, sapul na ako, siguro yung mga edad kong wala pang 60, ako'y simbahan na ako, nasa simbahan.
Taong simbahan din po kayo. Kaya masasabi po natin talaga na pinagpapala po kayo. Taong simbahan po talaga kayo.
Ang mga pare noon ni Father Perabonsa, Father Rico, Father Bien, tsaka yan si Kuwan, Jedic. Hindi ko kilala yung pare ngayon bago. Hindi ako nakasisimba pa.
<laughs> Apo.
Yung mga anak ko lang yung sisimba rin.
Ay, kilala niyo po si Nanay Feli?
Oo, oh, Pantalyon yun eh.
Oh.
Yung titindang mani.
Apo, si Nanay Feli.
Sa may tulay.
Opo.
Malapit sa may tulay.
So matagal na siya. 50 years na po siya nagtitinda ng mais at
Oo. Na ano pa eh, napanood pa namin yan sa ano, na-interview yan eh.
So ngayon po, Nanay Piring, Nanay, maraming maraming salamat po at kami po ay pinagbigyan ninyo na makapagkwentuhan sa inyo, makapag-share po kayo ng mga naaalala pa po ninyo noon.
Oo.
Ano pong masasabi ninyo sa mga Teresaño? Ano pong advice sa kanila?
Ay, ang masasabi ko lang eh, Sana eh palaging ang bayan ay matahimik, yung walang kaguluhan. Ang namumuno sa bayan ay mahusay. Kapares ng aming mayor ngayon. Alam ba si Rodel de la Cruz?
Yes. Yes po.
Yung ni ring bearer ko nung kasalin ako.
Oh.
Pamangkin ko yun. Si Rodel de la Cruz.
Opo.
Mga Hermanidad ni San Francisco. Kasama yung asawa. Kasi nag-hermano sila eh.
Opo. Pero Nanay Puring, maraming maraming salamat po sa inyo. Kayo po ay sana bigyan pa ng malakas sa pangangatawan at kayo po ay pagpalain pa ni Lord. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat din sa inyo.
Opo.
Maraming salamat po.
Opo.